Mga kaagoy, pinuntahan nga natin ang sikat at masarap na sinanglaw dito nga sa probinsya ng Nueva Ecija.
Pin. Di. Ga.
Ganito pa naman na laman loob ng baka ang kanilang niluluto na nakakahigit nga sila ng ten to fifteen kilos sa isang araw na talagang pinagpepestahan nga sila ng mga iba't ibang customer nga nila dahil sa halagang ninety-nine pesos meron ka na ngang sinanglaw at may kasama pa nga yung dinakdakan, meron pang free rice.
Na. Raw. Da. Meros. At kan.
Sir, kamusta naman ang sinanglaw dito?
Champion. One of a kind. Hindi katulad ng iba, mas masarap.
Ngayong araw nga mga kagoy, pupunta nga tayo ng Nueva Ecija.
Ba.
Balita ko daw dito ko daw matatagpuan ng pinakamasarap na sinanglaw na talaga pinagpepestahan daw ng maraming tao.
Law. At.
Dito nga lang yan sa Nueva Ecija, Cuyapo.
Ay lang.
Ang sinanglaw daw nila dito ay sobrang mura. Sa ninety-nine pesos mo nga ay meron na nga kasama isang dinakdakan or dinuguan.
Sa. Dan.
Bali kada isang araw nga mga kagoy, marami nga silang nabebenta.
Dahil.
Palagi daw maraming pumupunta daw sa kanila.
Dahil.
Dahil yan sa kakaibang lasa nga ng sinanglaw.
Sinilaw.
Sinisigurado nga nila sa laman ng baka ay sobrang lambot.
Ka.
Dahil ang pagpapakulungan nila dito ay umaabot nga sila ng dalawang oras. Kitang-kita naman natin mga kaagoy, itsura pala ng laman ng baka.
I. Ka.
Kitang-kita mo na nga kung gaano kalambot ito. Kaya mga tol, kung gusto niyo makatikim ng masarap na sinanglaw, nyo nga puntahan ito.
To. Law.
Dahil mapapangako ko sa inyo na hindi sayang ang pera nyo nga dito kapag pumunta nga kayo dito.
To. No. Ganito.
Ito pa naman kalaki ng kaldero ang kanilang ginagamit para makagawa nga ng masarap na sinanglaw.
At
Ganito nga rin kaganda ang nagbibigay ng sabaw.
panigurado ang sa ram at
Sigurado matitikman nyo nga kanyang kakaibang sinanglaw. Sa paghahalo pa nga lang, ramdam mo na ang sarap at init ng kanilang sabaw. Kaya pala masarap ang kanilang sinanglaw sa maladiwatang itsura ng kanilang tagahalo dito.
dahil na
Bukod nga dun mga kaagoy, makakatikim ka nga rin dito ng kanilang sebo na talagang magugustuhan mo rin.
no na ak
Akalain mo ngayon mga kaagoy, sa halagang ninety-nine pesos, meron ka na nga isang sinanglaw, free rice ka pa, higit nga sa lahat, pwede ka pa nga mamili sa kanilang mga menu na andyan.
meron may at pwede dyan at meron at nas kaya
Tulad nga ng dinakdakan, sa mga mahilig sa dinuguan, meron rin tayong gatang isda at may kasama rin tayong bupis na pwede nyo nga pagpilian. Kaya agad-agad na nga ako nag-order kay ate para matikman nga pinagmamalaking sinanglaw dito sa Nueva Ecija, Cuyapo.
te ganito
Itong itsura ay talagang matatakam ka na talagang tikman ito.
alam
Alam nyo ba mga kaagoy, talagang dinadayo talaga sila dito at pinagpepestahan ng maraming iba't ibang customer.
mar
Minsan pa nga mga Baguio pa nga daw ang kanilang mga customer na pumupunta dito.
talagang
Dinadayo talaga nila itong Nueva Ecija, Cuyapo dahil nga dito sa sinanglaw na to.
no
Nasa unang tingin pa lang ay parang normal nga lang yung kanilang benta, pero kapag tinikman mo nga, malalasahan mo talaga na para ka talagang kumain talaga sa mamahaling restaurant.
ma ang restaurant
Sabi nga nila kung saan nga dinadayo ng maraming tao ay dapat pinupuntahan. Pag maraming tao, ibig sabihin masarap nga ang kanilang benta dito.
han to
Patunay nga lang talaga na dinadayo talaga ito ng maraming turista dito sa sinanglaw ni Arlie. Paano ba namang hindi dadayuhin ito mga tol?
Parli bukol
Sa napakamura ay napakasarap pa ng kanilang sinanglaw. Marami na nga rin palang pumuntang mga vlogger.
Malaw na at
Finiture nga itong sinanglaw. Isa nga tayo na pumunta dito para matikman nga.
kung
Legit nga na masarap talaga itong sinanglaw nga nila dito.
at tan
Eto na nga yung order nga natin. Tama nga yung sinasabi nga ng mga customer nga nila dito. Bukod sa napakarami nga ng kanilang serving, meron ka na nga free dinakdak at magkakaroon ka pa nga ng isang free rice.
buto akan
Alam niyo mga kagoy, na pagtanto ko, first time ko nga makakain ng sinanglaw dito sa Nueva Ecija.
alis at
Isa lang talaga ang masasabi ko, walang halong Panloloko at walang halong bola.
At legit
Legit nga na masarap nga talaga ang kanilang sinanglaw. Ngayon alam ko na nga ang lasa ng sinanglaw dito sa Nueva Ecija.
ngaw. Kaya
Pala sila pinupuntahan ng mga iba't ibang customer nga nila. Kung napadaan nga kayo dito sa Cuyapo, Nueva Ecija, subukan nyo nga itong sinanglaw nila.
kaya
Hindi hindi kayo magsisisi kapag natikman nyo nga itong kanilang benta.
hindi to.
Sir, kamusta naman ang sinanglaw dito?
Champion. One of a kind. Hindi ko tulad ng iba, mas masarap. Malaki dito.
Ini-invite ko kayong lahat pumunta dito sa aming sinanglawan. Dito sa Barangay Bintigan, Cuyapo, Nueva Ecija. May sinanglaw ka na, may ulam ka na, may kain ka pa. Let's go!